Well, definitely ito ay dagdag sa writing on the wall. Kaya nga kinakabahan din yung mga Duterte. Kaya nga all out yung suporta nila, di ba? Pumunta pa sila sa Liwasang Bonifacio, di ba?
Yun nga eh.
Dahil alam nila na kung ito ay mangyayari kay Quiboloy, eh it's just one step bago mangyari sa kanila. Di ba? Doon sila kinakabahan eh.
Oo, it could happen to them also.
Oh, kaya clearly this is a writing on the wall. Kaya nga nag all out support din sila. Mismo si Vice President Sara Duterte, no?
Mm nga eh.
Kahit na ang mga sigaw sa Liwasang Bonifacio ay pabagsakin yung kanyang boss. No, nangahas siya na pumunta ron, nangahas siya na suportahan dahil nga this is clearly a writing on the wall, no? This is clearly a political message na walang kwan, no? Walang invincible, no? Walang above the law, no? Kaya definitely kinakabahan na sila at I'm sure nag-i-strategize na sila kung anong gagawin, no? Anong gagawin, no? So gumagawa na sila ng layers, no? Kaya lalo na kung sakaling madampot o mahuli si Quiboloy, di ba? This will be a spectacle eh. Di ba? This will be a spectacle. Yung <laughs> adopted <laughs> son of God, no?
Oo, appointed ah, guys ah.
Biglang
Oo.
Biglang nakaposas, di ba?
Ano si Oo, oo.
Biglang nakaposas. Parang nai-imagine na ng mga tao na, uy, malapit-lapit na si Digong na nakaposas din.